Ay, may-ari nito. May mga kulungan, oh.
Marami po dahil sa ganitong breeder. Conditioning po ba? Ito po, yan po ng pag nagpo.
Oh, ang daming manok, ah. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito pa ang inyong abang lingkod sa Antipolo, sa Barangay San Roque, Antipolo, Rizal. Ayan, para maghatid po ng munting tulong sa isa nating kababayan na naulila sa kanyang mahal sa buhay. Ayan, nandito po tayo, pero bago kami mag-interview, papasyal muna kami dito sa kanilang bakuran. Ayan, ito yung dating manukan. Ayan, manukan ata ito. Ayan, bumati ka muna kay Kagawad Sani.
Ayan, sa lahat po ng mga masusugid namin sumusubaybay sa programang Munting Hiling, magandang araw po sa inyong lahat. At napasyal po kami ng Antipolo at mayroon pong kahilingan ng isang single parents.
Ayan. Hindi single parents, naulila sa kanyang mahal sa buhay. Ayan. Kaya may pamilya, asawa, talaga lang maagang nawala. Di ba? Daming manok, oh. Hindi ba pinaupahan to? Ayan, muli po, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, nandito si ate, yung ating tutulungan. Kaya sabi, kunin mo na yung bigas natin doon, maibigay sa kanila. Bago natin, eh, ayan. Lahat ulit. At tayo dito. Nandito na si Kagawad Sani. Ayan, dito na tayo maupo sa ating, ayan, Kagawad. Ayan, may dala-dala po kaming bigas para sa kanila. Ayan, ito po ang kanilang tirahan. Tirahan. Ayan. Ito, ate, pinatitira lang kayo?
Opo, caretaker lang po. Unti-unti na pong naubos.
Ito po ang kanilang munting tahanan, kaya nga lang sila daw ay pinaalis na ng may-ari sa darating na June. Ayan, kaya malaking problema na naman ang kanilang kaharapin. Ayan, may dala tayong bigas. Ayan, halika tayo dito, ate, magkwentuhan tayo ng konti bago kami magpaalam. Ayan. Ito yung bigas, ate, pagdamutan mo na. Kahit papaano siguro makatulong sa inyo yan. Muli po, magandang araw po sa inyo lahat. Ang inyong abang lingkod, Kap Edward Pante po sa programang Munting Hiling. Andito po kami ngayon sa Barangay San Roque, Antipolo, Rizal, upang makahatid ng munting tulong sa isa nating kababayan na nagbigay mensahe sa programang Munting Hiling ng mga nakaraang buwan pa. Dangan nga lang po sa dami ng ating tinutulungan, Kaya kami po ay nahihirapan sa dami. Kaya pasalamat kayo, Joyce, ay isa ka sa napili. Sa dami na nagbibigay mensahe doon, pero marami kang mensahe dahil paulit-ulit ka nagbibigay mensahe. Ang masasabi mo ngayon na ako'y nandito na ngayon, kasama ko si Kagawad Sunny?
Nagpapasalamat po ako kasi hindi ko po ina-expect na matutulungan po talaga kami. Kasi sobrang hirap po talaga na maging mag-isa po kasi hindi po talaga ako sanay na ano, na walang
Matanong kita, ano ba trabaho ng asawa mo dati?
Dito lang po, caretaker po.
Caretaker, sabi mo, ba't sabi mo kanina nahulog sa tricycle? Nahulog, lasing ba?
Lasing po siya.
Saan ba nahulog na? Bangin? Sa bangin?
Hindi po, dyan po sa may Santo Niño kasi, ano eh, parang third party po yung nangyari.
Ah, may nabangga?
Hindi po. Bali, pinagselosan niya po kasi yung kumpare namin. Tapos pinagbalakan niya pong bugbugin ng niya at saka po ng tropa niya.
Oo.
Tapos ang nangyari po eh, siya po yung naaksidente.
Ah, pinagseselosan ka?
Opo, yung kumpare.
Yan. Sa hindi sinasadya po, ang kanyang asawa ay nahulog daw sa tricycle. Kaya po, sinabing palad na mabawian ng buhay. Kaya ito siya ngayon, may isa pang batang naulila na maliit. Mahirap ang buhay na gano'n, ate, pero gano'n pa man. Eh, ano, kumusta po ang buhay natin bilang isang nanay na nag-iisa na lang sa buhay? At ilan po anak niyo?
Apat po.
Apat, panganay yung babae.
Opo, 17 years old.
70, tapos may asawa na.
Opo.
Hindi na makakatulong. Pero may awa ang Diyos, malay natin, hindi natin maisang tabi na baka balang araw eh, maghahanap ng maayos sa trabaho. Tapos kayo, anong hinahanap buhay nyo ngayon?
Bali, nag-extra po ako dun sa dati po naming nakatira po dito na hipag po nung may-ari ng bahay. Pero 4 days lang po sa isang linggo. Start ko lang Sa bahay po.
Anong trabaho niyo naman, ate? Kung yung mamarapatin, magkano naman po ang sahod sa isang araw?
1.5 lang po weekly, may 4 days.
1.5, apat na araw.
Opo.
Parang pumapatak nun, eh, 250 lang. O, 300. Kung 300, apat na araw, one, tama, 350 isang araw.
Opo.
Mamamasahe ka pa.
Sagot po ni Madam po yung Opo.
Pamasahe.
Sa Quiapo pa.
Kahirap, ano? Gani po, isang nanay na sa Maynila pa namamasukan, mabuhay lamang po ang kanyang mga anak dahil naulila sa kanyang mahal na asawa. Nasabi mo kanina, ate, na kayo pinaalis na po dito sa inyong tirahan.
Yes po.
Hanggang dyan, ay ano pong plano nyo sa buhay?
Can't decide pa po hanggang ngayon kasi, ano eh, nakikiusap po kami na hangga't maaari kahit maka 1 year po muna yung asawa ko dito sa next Feb po para kahit pa paano makaahon-ahon po.
Ba't ito po bang ginagamit nyo? Gagamitin na nila?
Hindi po eh. Kasi nung buhay pa po yung asawa ko, pinapaalis na po talaga kami.
Ah.
Kasi ibebenta daw po to.
Ibebenta. Eh, magkano naman po binebenta itong Lugar na ito.
Hindi ko po alam, sir. At saka hindi ko rin po sigurado kung talagang ibebenta. Baka mukhang pinapaalis lang po talaga.
Ah, pinapaalisan talaga kayo. Kasi nakita namin, may mga manok talagang parang sabongero may-ari nito.
Opo.
Ano bang pangalan? Malay mo, kilala ko.
Noel Harin po.
Maaaring kilala ko yun kasi sabongero. Hindi pa pwedeng hindi natin kilala mga sabongero. Yan, binabati po natin ang mga sabongero. Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat at binabati din po natin ang ating buting Mayor Alan De Leon. Mayor, magandang araw sa iyo. At ganoon din ang dating buting Mayor Jory Gacola, magandang araw sa inyo. At kayo naman ay aking kumpare. Kami nasa Antipolo upang maghatid ng tulong sa isa nating kababayan. Kaya anong plano mo ngayon sa buhay, ate? Ate, tayo ay, siyempre, mahirap maging nanay at tatay sa mga bata at may naiwan pa.
Opo. Ang dati ko po akong pinagkakaabalahan, Kap, ano eh, nagtitinda-tinda po kami dito sa harapan ng mga fishball kikiam po. Yun po yung pinagkakaabalahan.
O, ba't di mo balikan?
Wala po kasing puhunan.
Magkano naman ba ang puhunan sa pagtitinda ng kikiam at saka fishball?
Mura lang po kaso nabenta ko na po yung mga ginamit ko nung nakaraan kasi wala nga po kami pang budget dito sa bahay. Kaya nagpilit na lang po ako maghanap ng mapapasukan.
Ba't magkano ba mga gamit ang kailangan sa pagtitinda ng fishball?
Mura lang po, Kap, kaso nabenta ko na po yung
Magkano naman ba halaga ng kapital para
tangke at saka po yung kalan po na ano, ginagamit namin.
binenta nyo na?
Opo. Eh, magkano po yung tangke ngayon? 2.5 po yata, wala pang laman. Tapos, yung ganyan po na kalan. Kahit single lang po sana.
May awa ng Diyos, sa iba line natin, muli kaming babalik sa iyo para matulungan ka. Dahil mahirap naman, bibigyan ka namin ng tulong ngayon, maaaring maubos yun kung hindi nyo naman pag walang pumapasok. Pero ganoon pa man, kahit papaano may dala kaming bigas, makatulong sa inyo.
Opo, ayun nga po kasi ang
At kahit papaano may ilang araw kayong magamit. At sa ating mga kababayan na may mga kahilingan sa programang Munting Hiling, sana po maghintay po kayo dahil napakadami po ninyo. Inuna po muna namin itong nasa Antipolo na naulila sa kanyang mahal na asawa dahil sila po ay nangangailangan higit na ng tulong pinansyal at siyempre bigas, may dala kami para at least kahit papaano pang ilang araw nila o linggo man na magagamit nila. Ano masasabi mo, Kagawad Sunny? Ayan.
Sa lahat po na sumusubaybay ng programang Munting Hiling, sana po sa lahat na nag-message, yan. Hintay lang po kayo kasi po medyo busy po si Kap sa ngayon.
Nasaan na yung anak mong babae?
Anak, labas kayo dito, anak.
Labas ka dito, nak, para at least nakikita kayo.
Halika na dito, ate.
Ha?
Tawagin niyo pati si DJ doon, nandun sa hipag ko po yung isa ko po.
Ah, ang hipag mo nandito lang din.
Nandyan po sa tapat.
Ayan po, nakita niyo po ang hirap talaga ng buhay natin sa Pilipinas.
Anak!
Na minsan tayo na nga mga mahirap, lalapit sa mga kinaukulan, tayo pinahihirapan pa para matulungan lamang.
Okay.
Kaya nandito po ang programang Munting Hiling handang umalalay sa ating mga kababayan sa abot ng aming makakaya.
Ito na.
Ito mga bata pa, anak mo rin.
Opo, yan po yung panganay.
Ito yung panganay.
Opo. Ito po yung panganay.
Ito, nag-asawa. Ito panganay, alin ito, ito.
Ito po yung panganay.
Nag-asawa na.
Kaya na.
Kamukha mo rin yung anak mo, nag-aaral pa ba sila? Upo kayo doon, anak.
Nag-aaral po. Ito po kasi tumigil nung last year kasi bali pinabayaan po nung asawa ko na ano po kasi nagtatrabaho po ako.
Dahil namatay.
Hindi ko po alam na hindi siya pumapasok. Ngayon, kinausap ako ng teacher, pina-pull out na lang po kaysa magkaroon po ng bad record. Pero this year,
Oh, ba't lasinggo ba asawa mo?
Medyo
Hindi yan. Huwag kayo mag-asawa ng lasinggo kasi yan ang sakit ng isang lasinggo. Anong year mo na ba, anak? Ba't hindi ka na nakapag... Grade 7? Ilang taon ka na ba?
14. Magpo-14 po.
Kawawa naman, sayang ng pagkakataon. Eh, nais mo pa bang mag-aral? Saan ka ba nag-aaral?
San Roque po.
San Roque, eh, kailan ba pasukan? Malay mo, eh, makatulong tayo para ikaw ay muling makapasok. Kung ano man ang iyong pangangailangan sa eskwelahan, maaaring sa paumpisa, yung mga kailangan mo, sasagutin ko.
Yan po yung
Sasagutin namin. Isa pa ito.
Mabalik.
O bakit may ano sa mata? Ano nangyari sa mata niya?
Sore eyes po. Ito, Dudugo nga po yung
Ah, ito may sore eyes din. Ah, magandang hapon sa inyo. Ito po yung pamilya na naulila ng kanilang mahal na ama. Ayan, sana nga kahit papano makaraos kayo sa inyong problema. Ano naman trabaho ng asawa ng anak mo? Matanong naman.
Nagtitinda lang po sa, may tindahan po sila. May bantay po siya.
Sa bahay po nila.
Ah, sana anak eh, bago magpamilya, magplanuhin maigi para hindi na tayo maghirap. Dahil napakahirap ng buhay kung tayo ay basta-basta na lamang magpapamilya, responsibilidad. Gaya itong kapatid mo, ay balak mo pa palang mag-aral. Mag-message ka lang lagi sa Munting Hiling by Kap Edward, ipaalala mo kung gusto mo mag-aral, sasagutin ko yung pangangailangan mo sa pagpasok. Gamit sa pagpasok, pagkakalooban ka namin sa ngalan ng programang Munting Hiling. Ha?
Opo.
Kung gusto mo mag-aral, magbigay mensahe ka lang bago magpasukan. Ha? At kung anong iyong kailangan, uniforme, kung magkano, magbibigay kami sa iyo para makapag-aral ka. Ang layunin po ng programang Munting Hiling, makatulong. Ano masasabi mo, anak, na yung mama ay nag-message sa Munting Hiling, kayo ba yung nakapag-subscribe na? Ha?
Ako ba?
Siya, mag-subscribe kayo at panoorin nyo. Tapos bago magpasukan, magbigay mensahe ka para masagot natin ang pangangailangan mo sa eskwelahan. Kung kinakailangan pa yung pamasahe mo araw-araw, kaya nating ibigay sa ngalan ng programa, tutulong tayo. Ha? Basta mag-aaral ka mabuti, para sa'yo rin yan, higit na. At eh, sana nga, wag mo nang pamalisan ang kapatid mo, maagang nag-asawa. Hindi naman sa pinakikialaman ko kayo. Kaya nga lang, bilang isang nakakatanda, pinapayuhan ko lang kayo na ang pag-aasawa ay hindi kanin na isusubo mo at pag ayaw mo na, iluluwa mo na. Ha? Okay? Kaya ate, ano masasabi mo? Bilang panghuli, tayo'y
Nagpapasalamat po ako sa unang-una po kay Ate Jen, na Jen Prudencio po, taga Taytay po siya.
Ah, batiin mo. Taga saan ba si Jen Provincia?
Hi, Ate Jen, taga Taytay po siya sa may, nalimutan ko na po yung address niya. Siya po yung nagbigay ng papel sa akin nung time na sinasama po ako nung kapitbahay ko po dito na nagne-networking po. Tapos sabi niya, try mo, sariwa pa po yun nung ibinigay nila sa akin yung papel po na galing daw po sa inyo. Sabi niya, try mong mag-message kay Cap Edward kasi tumutulong sila. Kasi sila po yung tumutulong sa akin na sa financial po nung kakamatay pa lang po ng asawa ko. Bali sila po yung nagbibigay sa akin ng pangailangan paminsan-minsan kahit ano, kahit mahirap din po sila.
Ate Jen Prudencio, ayan. Alam kong kilala mo ko, hindi kita masyadong matandaan. Sa ngalan ng iyong pagtulong sa kanya, kaya nakarating daw siya sa akin. Pero hindi ka naman nabigo, hindi natin siya binigo. Kami ay nandito ngayon upang maghatid ng munting tulong sa isang pamilya. Ano ba gusto mo, anak, ulam? Ano ba gusto mong kainin? Ha? Oo, ano gusto mo kainin?
Ano gusto mo kainin?
Bibili tayo.
Bibili daw kayo.
Ah. Ano?
Chicken po.
Ha? Ano?
Ano daw?
Chicken.
Chicken! Ayan, ang dami sana manok panabong dito, pinagkakatay niyo. Sana yun na lang niluto natin. <laughs> Ano kagawad sana? Ah, dapat yun na niluto natin.
Ba natin na?
Sayang, hindi pa natin naabutan. Ayan, pero ganun pa man, gusto niya daw ng manok, magbibigay tayo. Ito. One, two. Ito, 2,000 piso, ha? Ipamili mo ng gustong makakain mga anak mo. Ayan, 2,000 at may bigas ka. Ha?
Malaking tulong na po.
Ano masasabi mo? Una, pasalamat tayo sa Panginoon.
Unang-una po, nagpapasalamat po talaga ako kay Lord kasi hindi ko po talaga expect yung mga blessings niya na kahit papaano po, kahit po hindi ako makapagtrabaho ng tuloy-tuloy, may mga gumagabay po sa akin na tumutulong po na ibang tao. <laughs> Sorry.
Okay lang, okay lang, Joyce.
Not expected po talaga. Tapos kahapon po kasi kay start ko lang nung tumawag po kayo ng Monday. Kay start ko lang po ng work. Tiniis ko po na hindi po alagaan tong bunso ko kasi anak ko lang niya. Kahit po may sakit siya, nilalagnat po siya nung time na umalis po ako. Nag-advance bali po kagad ako doon sa madam ko ng 500 pambili po ng gamot at saka pagkain po nila. Tapos bigla po kayo tumawag kaya tuwan-tuwa po ako, umuwi po ako kagabi. Tapos nagpaalam po ako sa amo ko na babalik din po ako mamaya para ituloy po lang kasi 4 days po yung usapan namin.
Basta kaya mo yan, eh, may awa ang Diyos, ah.
Maraming salamat po sa Munting Hiling po kasi Kayo po yung binigay ni Lord para kahit papaano po matulungan po kami. Malaking tulong na po sa amin.
Salamat sa'yo. At saka gusto niya, gusto ang anak ha. Ito, ayan, 500, kayo magkakapatid, mag-Jollibee kayo ha. Ayan, pasyal mo sila. Tsaka kung kayang bumili ng Terramycin, bilhan mo sila para sa kanilang karamdaman, may mga sore eyes sila. Para at least kahit papaano, wala tayong dalang gamot ngayon. Sana nabigdala tayo ng vitamins. At tuloy-tuloy nyo lang ang panonood nyo sa programa. At tuloy-tuloy ang pag-message. Hindi naman ito ang una't huli namin pagtulong.
Okay po. Maraming salamat po. Hindi po talaga expected na mabibigyan po kami ng blessings po ngayong araw.
Maraming salamat. O anak, anong masasabi mo? May pang Jollibee ka na.
Maraming salamat.
Namimiss mo ba tatay mo?
Kapangalan po yan ng papa niya. Di.
Ah, Junior. Ikaw anak, anong masasabi mo anak? Huwag kang mahiya anak. Huwag kang mahiya. Ay, ate. Pati, ano masasabi mo? Eh, te, gusto mo mag-aral. Ngayon pa lang, angkinin mo na, makakapag-aral kapag ninais mo. Ha? Sasagutin ko yung pangangailangan mo sa eskwelahan. Ha? Dito kumarap ka doon para nakikita ka nila.
Mag-thank you kay
Ha?
Thank you po.
Kung gusto mo mag-aral, bibigyan ka namin ng gamit sa eskwelahan, sapatos, uniforme. Ipagkakaloob sa'yo ng programang Munting Hiling. Doon ka tumingin at hindi ka nakikita nila. Huwag kang mahiya. May itsura ka naman eh. Di ba? O ano masasabi mo?
Thank you po.
Lakasan mo.
Gusto mo talagang mag-aral? Ayan, may awa ang Diyos. Pag ako'y buhay pa, makakapag-aral ka sa tulong ng Panginoon, sasagutin ko ang pagpasok mo. Pati bayad sa eskwela, may bayad ba sa eskwelahan?
Wala naman po.
Wala naman. Uniforme, sapatos, bag, gamit, lahat sasagutin ko para sa'yo. At bibigyan kita ng pamasahe mo. Kung magkano ba pamasahe mo araw-araw?
40 po.
40 pesos. O bibigyan kita ng pamasahe mo araw-araw, sasagutin ko sa loob ng isang taon. Ha? Bibigay namin sa'yo, pagkakaloob ng programa sa'yo, kung 40 isang araw, 1 to isang buwan, gagawin na namin 1.5 buwan-buwan para panggastos mong allowance mo yon. Anong masasabi mo? Ano, may...
Sasabi mo na. Hindi ko na problema.
Ha?
Maraming maraming salamat po talaga.
Thank you po.
O, bibigyan kita ng 1.5 buwan ng panggastos mo sa pagpasok. Mag-aral ka lang mabuti. Pangako mo sa Diyos at sa iyong sarili, wag na sa akin. Yan. Ito po ang programang Munting Hiling. Hindi po kami namimili. Baka sabihin nyo, yung anak mo rin, anak ko rin, sana ilibre ni Kap. Depende po sa sitwasyon ang aming pagtulong. Ito po talaga nakita namin na nangangailangan ng pagtulong. Alam niyo po ang inyong abang likod ay baon din sa utang, maraming utang. Pero hindi hadlang ang kahirapan upang tayo hindi tumulong sa kapwa natin mahirap na nangangailangan. Kaya sa inyo pong lahat, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aming programa. Gagaw Chani, anong masasabi bilang panghuli?
Ayan po. Sana po ipag-subscribe po niyo po ang aming programang Munting Hiling na sana po lagi kayo manood ng live namin.
Mula po Lunes hanggang Biyernes, ay hanggang Sabado. Pagdating po ng Sabado, alauna hanggang alas 3 po ng hapon ang aming pag-live ni Kap Edward. Kaya marami pong salamat sa lahat po na nag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pag-subscribe naman po ang aming programang Munting Hiling by Kap Edward.
Ayan, panghuli pananalita.
Ang pagtulong ni Kap sa ating mga kababayan.
Panghuli pananalita, ate, bago tayo magpaalam.
Maraming salamat po sa unang-una po kay Lord, saka kay Ate Jen po, at saka kay Kap Edward po na malaking tulong po yung ibinigay po sa amin na pansimula po namin mag-iina.
Ayan. Ate Jen Prudencio, ayan. Ang dahil sa iyo, kaya kami nakarating dito dahil siya nagmensahe, dahil sa iyong pakiusap. Kaya muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, isang pamilya na naman ang ating natulungan at kahit pa paano nabigyan ng konting ginhawa. At muli, anak, kung gusto mag-aral, tutulungan ka namin sa ngalan ng programa at sa ngalan ng Diyos. Pagbutihin mo lang pag-aaral at ang iyong sarili. Para sa iyo yan, hindi para kanino man. Ang pag-aaral ay tanging kayamanan na hindi mananakaw kailanman nino man. Kaya sana'y pagbutihin mo yung pag-aaral. Muli po, sa ngalan ng programang Munting Hiling, magandang araw po sa inyo.
Maraming salamat.